Musta po mga katutok, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, bali mamamana na naman tayo. Kasama ko yung aking pinsan. Bali kami lang dalawa mga katutok ang mamamana. So grabe lakas ng gulong mga katutok. Sana ay makahuli tayo ng pangulam. So pinilit lang namin na lumusong mga katutok. Gawa nang wala na talaga tayong pangulam. Yan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. So ayan mga katutok, you know, lakas ng hampas ng alon. Paniguradong malabo to sa laot. Yan, so bali sumikat na rin yung buwan mga katutok. Kaya let's dive na tayo at abangan yung ano yung ating mapapana. At ito nga yung unang isda natin sa gabing ito mga katutok. Isang piraso lang pero sulit na ito na pangulam mga katutok. You know, sapul ka. Yun, isang malaking lupit pala ito mga katutok. Ayos. Sold na. May pangulam na tayo mga katutok. So ayan mga katutok, good morning. Uh, di na tayo nakapag-video pag uwi at saka paggilid natin. Gawa ng lubat yung camera ko. So sakto rin naman na lubat yung camera natin kasi wala namang panain, sobrang lamig. Madalang mga katutok. Kaya ipapakita ko sa inyo yung nahuli kong isda kagabi. Sulit na rin ito pang ulam mga katutok.
Ako din
Kahit paano ay nakalibre tayo sa pang-ulam pang umaga sa umaga. Huli ko mga katutok, tatlong piraso. So di ko na nabidyohan yung dalawang surgeon fish o labahita.
Pala pa. Di makita tayo. Si ito.
Kadlitan kung tawagin sa amin.
Oh?
Ayan o.
Nasiga na ko na T V nene.
Ayos, solve na rin yan mga katutok kahit papano.
Kabakali na
Timbangin natin yung huli natin mga katutok.
Sa to, Leonay. I miss you so much.
<laughs> Grabe, kawawa yung huli.
La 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 la
Yun. Hindi nga umabot ng kalahating kilo mga katutok. Kawawa. So bawi lang tayo sa susunod.
Oh la la la, oh la la la.
Libre na rin yan.
Oh,
So ayun mga katutok, uh, grabe, hindi tayo nakahuli ng marami kagabi. Sobrang lamig talaga mga katutok, malabo pa. So baka mamaya ay hindi na siguro malabo kasi pag alis namin doon sa dagat mga katutok ay napakalinaw na ng dagat at saka walang alon. Kagabi sobrang alon talaga. Nakita nyo naman mga katutok sa paglusong pa lang natin doon sa spot na pinuntahan namin. Sobrang lalakas ng gulong, kaya shoutout na lang muna tayo mga katutok. Uh, unang-una, shoutout dyan sa magkapatid na laging nanonood sa ating upload, si Rapi Spearfishing at saka si Renan Fishing Adventure, Matandang Espero, Di Maestro at kay Mandaragat Ren T V. Shoutout na rin kay Bo Adventure, Vera Espero, Rosana Villahermosa from Davao City. At shoutout na rin kay Noralyn Mesa, Larry Amos, Lakwatsero. Yan, maraming salamat sa iyong patuloy na panonood. At shoutout rin kay Juracel Pellejera. Yan, shoutout. Premo. Bernard Kalolot, yan, shoutout. Roger Lunor, Kasima Vlog Official, Tagumpay Fishing, Darling Mary, Boye T V, Mario Manrique. Shoutout na rin kay Sagay Adventure. Shoutout kay John T V Vlog. Shoutout rin kay J P Amboy, Kabuloy T V Vlog, Ruby Lara, Gaspel Psycho. At shoutout na rin sa mga tsuhin ko na nasa Aguada. Sako pa rin yan ng Masbate mga katutok. Nasa bandang katimugan lang sila ng Masbate. Aguada, sa Barangay Aguada. G R Lucinisio Bailon and Cathy Bailon sa kanyang asawa at sa kapatid niyang si John Ray Bailon. At shoutout na rin kay Gistonia Lino, kay Archie Masamayor, at shoutout kay Direk Misa, yung kasama natin kagabi. At shoutout kay Gabi Kumighod, at saka shoutout kay Darling Mere. Ayan, so maraming salamat mga katutok sa patuloy niyong suporta dito sa ating YouTube channel. At don't skip the ads po mga katutok para makaipon tayo ng revenue. Ayan, so maraming salamat at advance Merry Christmas po mga katutok. Yan, so baka babalik kami mamaya kasi medyo kumalma na yung amihan. So baka mamaya ay magka huli na tayo ng marami. Kung hindi umalon at humangin na naman mga katutok. Kaya antabayanan nyo lang sa mga susunod kong upload kung makabalik ko kami mamaya. Thank you for watching.